Hi guys! Itong video ito guys is paano nga ba tanggalin or alisin ang warning sign sa ating TikTok account. Para lang po ito sa mga hindi pa nakakaalam. At based on my experience lang po ito guys. Paano nga ba aalisin or tanggalin ang warning sign sa ating TikTok account? Sundin nyo lang tong ituturo ko guys. Ma-delete nyo na po agad ng, ng mabilisan po yan. Tara, let's. Bali, ito yung account ko guys na may nakalagay na warning. Ayan po. Bali, ang gagawin ko dito guys, hahanapin ko lang po yung may, may violation na video. Yun lang po ang ginawa ko dito guys. Bali, hanapin natin po guys. Ayan po. Ayan, hanapin lang natin yung ano, may mga violation na video. Ba, ito, ito guys, ito, ito, ito. May community guidelines violation ang nakalagay. Pindutin po natin yan. At pindutin natin yung tatlong dot dyan sa gilid. Ayan. Ayan, may delete po dyan. Pindutin po natin. Tapos delete ulit. Ayan, okay na po yun guys. Pagka na, ano, ayan, wala na guys. Pagka ano guys, pagka tapos na po, pwede po nating i-restart po yan, yung cellphone natin. At balikan po natin yung, yung ating TikTok account. Bali, mawawala na po yung ano guys, yung warning sa ating TikTok account. Ayan guys. Ganyan lang po kadali magtanggal ng warning sa ating account. Ganyan lang po guys.